Kami ay maglalagay ng ano yan. Ano yan yan?
Waterproofing.
Waterproofing. Kami na lang maglalagay dahil wala kaming pambayad ng labor. Ayun yung...
Ito, ito lang ang paglagay.
Teka lang. Wait lang. Ito yung una naming nilagay. Oh. Epektibo naman siya. Hindi tumulo. Kaya, tatapusin namin ngayon. Ganito lang ba, Yet?
Oh, babrush lang.
Ayan.
Babrush, kung may roller, pwede rin gamitin roller.
Ayan. Ayan.
Mala ano man, malapsaw naman ito.
Malabnaw.
Oo.
Ayan, imimix lang dyan. Tapos lagyan ng simento.
Simento.
Tapos isang, isang, ano, isang galon.
Boysen, flexibond, nagagamitin.
Flexiban, isang galon.
Boysen, flexibond.
Ha? Isin. Yan. Kami na lang ang gagawa dahil wala kaming pambayad ng liting pa lang to.
Malagyan natin yung may mga puwang na hindi nalagyan.
Mm, kami na lang. Kami na lang gagawa.
Simple lang ito, kayang-kayang gawin natin sa bahay ito. Kung kayo ay medyo kapos sa budget.
Kami na lang ang gagawa.
Pero kung may budget naman, mas maigi namang ipapagawa sa mas marunong
Yan. Sama ko ang aking butihing asawa. Haligi ng tahanan.
buti-buti. Anong buti? <laughs> Galit ng direktor niyan.
Mainit na.